Isang napakalungkot na balita. Pumanaw na ang premyadong aktres na si Jaclyn Jose sa loob ng kanilang bahay sa Quezon City. Wala pang inilalabas na mga detalye ang pamilya ni Jaclyn Jose hinggil sa tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay. Naglabas ng official statement ang talent management ng aktres na P P L Entertainment ngayong gabi, hinggil sa nangyari. It saddens us to inform everyone of the untimely passing of Miss Jaclyn Jose, real name Mary Jane Guck. More details will be shared as soon as they are available. The Guck and Eigenmann families are requesting for everyone to please pray for the eternal repose of Miss Jaclyn Jose, and for them to be allowed the respect and privacy to mourn her passing, and navigate these difficult times. Pero habang sinusulat namin ang balitang ito, ay nagdatingan na ang mga operatiba ng Scene of the Crime Operatives sa lugar kung saan natagpuang patay ang biteranang aktres. Base sa mga nakalap naming balita mula sa mga taong nakatira sa kaparehong village, kung saan naninirahan ang aktres ay sarado at may yellow tape nang nakalagay sa magkabilang dulo ng kalye. Ang kwento ng taga roon base sa narinig niyang usapan, kahapon pa pala patay si Jaclyn Jose. Nung nagdatingan na ang mga pulis nangangitim na siya. Sabi sa balita, nagpaalam yung katulong niya, nag-day off, kaya mag-isa siyang naiwan sa bahay. Ang hirap pag nag-iisa sa bahay lalo na kung may edad na. Nakita naman ng mga taong nasa scene of the crime na dumating na si Coco Martin, ang director at producer ng seryeng Batang Quiapo, kung saan kasama si Jaclyn Jose, bilang si General Dolores Espinas na namamahala sa kulungan. Namataan din si Cherry Pie Picache sa lugar at kausap si Coco at ang iba pang naroon sa bahay. Nataon kasing umere ang eksenang nabaril at nasa hospital si Jaclyn Jose, na ipinakitang buhay, pero baka kasi nagkaroon ng komplikasyon kaya natuluyan sa nasabing eksena. Hanggang sa tuloy-tuloy na ang kwento ng aming kausap na nadulas nga raw ang aktres. Si Jaclyn Jose o Mary Jane Santa Ana Guck sa tunay na buhay, ay ipinanganak noong March sixteen, nineteen sixty-four, sa Angeles City, Pampanga. Nagsimula ang kanyang showbiz career noong unang bahagi ng dekada walumpu, at mabilis na nakilala sa kanyang talento sa pag-arte. Sa paglipas ng mga taon, lumabas siya sa maraming pelikula at palabas sa telebisyon. Si Jaclyn Jose ay ina rin ng aktres na si Andi Eigenmann.